ganito no um uh, i hope uh okay um okay um this is my second time here to be invited no um uh, para may mga information na tinanong sila sa akin so tulad ng una kong commitment naman and ever since before lahat ng nalalaman ko isi share ko sa kanila no ngayon kung ano man yon um, I think it's better for them to be the one to disclose. Para alam nila kung ano yung pwede nilang sabihin, ano yung hindi. Kasi ako pumunta dito para makatulong eh, di ba? So ayoko naman na um, ako pa magsasabi, mas uh, nasa kanila yon kung ano yung gusto nilang sabihin na nakuha na lang information sa akin. Pero sa yung initial na mga information na kung pwede ka lang kay Kondi. Wag, wag na kasi sabi ko nga, I respect the the ICI um, we respect their process. It's up to them, no, to disclose kung ano yung mga importanteng nakuha nila sa akin. Yun na lang. But, but is it just about flood control? Or no, you be no, no, no. It's uh, it's not about flood control only. It's uh, about uh, infrastructure projects in general. Just so, so, you can sa mga the information na, na, na ibinigay sa ICI, uh, additional additional sa ulo na inigay... yes, may mga bago silang tanong na clarifications para um, maintindihan nila mas lalo kung paano yung yung proseso. So, nagbigay tayo kung ano yung nalalaman natin tungkol sa mga bagay na yun. Siyempre, alam natin, sinabi natin, may mga bagay naman na, na hindi tayo aware. So, sinabi rin natin na hindi, kami, hindi ako aware dyan sa, sa um, sistema. Sir, is it about budget insertions? And, not really about budget insertions. It's, it's about everything. It's about How it is budgeted, what are the possible ways of of corruption? Yung man, ganun, ba, ganun naman yun, eh? So yung statement, yung uh, statement going testimony is a sentence sir. Basically illustrates yung parang chain of corruption. Mm -hmm, yes. Um, was that the same thing that the ICI was interested in now? And when you, you know, sir, was that the same subject that the ICI was interested in today? Chain of corruption from who's going to, you know, who's talking to whom, who's giving whom, who, what? Diba? Um, uh, what do you think? Um, sir, anong yun na is the ICI zeroing in on maybe particular individuals who may have taken a part in the corruption? But no, it's really the process, and they will. um, they will not disclose to me naman those things. Eh. So it's mostly um, yung proseso para paintindihan nila no? kung paano yung mga posibleng gaps, saan posible nagkaroon ng, ng uh, um, corruption, paano mapagdudugtong-dugtong. Ang importante kasi dito is paano mo mapagdudugtong-dugtong lahat. Eh, diba? Yes. testimony? Uh, yes. So nag-elaborate ka, sir? Okay. Yes, and additional information. Individuals. individuals or individual? Hindi, hindi. It's, a, it's not really about individuals. It's about the the process, kung paano, kung baga sa ano yung tinatawag ng modus operandi, di ba? Sure, what's the modus operandi. sinabi, sinabi ko na naman sa sa Senate, di ba? Okay. Uh, I mean, uh, what? why will you, um, you uh, you yung, yung lagi ko sinasabi, why will you insert projects doon sa distrito na wala ka naman kinalaman, di ba? What is your polit kung wala kang political benefit doon, what is the benefit to you? Di ba? Sir, kung pinasabalik pa po ba kayo dito sa presyente? Wala pa naman sinabi. Wala pa naman. wala pa naman sinabi. Pero yung nature na pagtawag sa inyo, bigla lang talaga sir. Sa... Hindi, hindi, hindi. Sinabi sa akin yan. I think, uh, ano ba ngayon? Bairness? I think Monday or Tuesday? Sinabi so, sa akin. Sir, so, yung ICI is under scrutiny. Number one, yung credibility. Kasi hindi nakikita na ng tao yung investigation. But since you're a resource person, how do you probably characterize the way that the ICI has been conducting its hearings? Do you think this is a Okay, number one, yung, number one, yung credibility, no? Yung integridad ng mga bumubuo ng ICI, ay e eh talagang napakataas ng integridad nila, di ba? Si former Justice Andres Reyes, um, former secretary um, Babe Singson, um, yung head ng yeah, ng SGV. So you cannot question their integrity. It's beyond question. But the direction of the investigation. I mean, syempre ang nakikita ko lang yung pagtanong sa akin, no? Um, I don't know how they conduct it with other resource persons, but very professional naman sila. So you believe naman, sir, in the way the ICI set up? Yes. Ay, I mean, because ano eh, alam naman ng lahat eh, di ba? Alam naman ng lahat na na galit yung tao. Okay? Um, alam naman ng lahat na hinahanap hanap ng tao yung katotohanan. Alam naman ng lahat na um, may pag-iisip na yung tao kung sino yung talagang mga ng kasalanan eh ang kailangan nalang buuin dito is yung ebidensya para mapatunayan sa korte na yung mga may kasalanan, eh talagang may kasalanan. ba? Diba? Sa tingin ko, my impression is, yun ang binubuo nila. I mean, impression ah. My impression is, binubuo nila yung ebidensya para matibay siya pag finile sa korte. So in terms of accountability, how high should this go? Ah, wala. Kung saan pupunta, doon dapat pumunta hindi pa pwedeng ano, hindi pa pwedeng may iwasan dito. Kung saan tayo dali ng, kung saan sila dali ng ebidensya, dapat, yun ang papaylan ng kaso. The risk of being repetitive is the representative calling to the club of condemned petitioners na sila. Pero ang call niya was to cancel the passport. Yes, no? Okay. It, this I will be very clear. No? And I hope those um, in charge in government, especially the DFA, hears this loud and clear. Okay. Um, ang sentimiento ng taong bayan, hindi nila tatanggapin na hindi mapabalik si Saldi ko dito. Dapat naiintindihan yan ng no, mga may kapangyarihan na pabalikin siya. Kasi pag dumating sa punto, huwag naman sana nasabihin na kailangan na siyang pabalikin at hindi siya mapabalik. Huwag natin subukan yung pasensya ng tao. Sa tingin ko doon na talagang magagalit ang taong bayan. At baka doon na sila magduda sa sinseridad ng investigasyon. Kaya nga, sinasabi ko doon sa DFA, may kapangyarihan naman silang kansilahin yung passport eh. Ngayon, ang hindi ko maintindihan, bakit tila DFA o yung ibang banga na sa gobyerno ang nagdedepensa pa kay saldi ko kung bakit hindi pwede yung kansilahin yung passport? Di ba dapat kansilahin nyo tapos pabayaan yung abogado niyang questionin sa korte yung pagkansila? Bakit? Hindi, bakit? Parang tila baga, sila pa nag-aabogado. May legal na proseso naman eh. Function nila yun. Oh, function nila yun eh. Di ba, okay. Doon sa Passport Act, di ba? Doon sa Passport Act, um, RA11983 yata yun. Tingnan nyo ha, baka mali ako eh. 11983? 983, Passport Act ba yan? So, sir, anong tingin niyo? Bakit parang meron kamo hindi passport act? oh, tama. Passport act. Um, section 4 o section 5. Nahan dyan yung grounds. Uh, tignan natin kung matalos pa yung memory natin. At least doon sa R8. Hama tayo. Or is authority to issue deny or cancel? Oh, yan. Okay. Ganito, ha? Oh, medyo medyo matalas pa pala memory ko. RA11983, Section 4. Isa sa mga grounds dyan is, is national security. Tama? Yes. Eh yung galit na galit yung tao. Siguro naman mag-agree tayo na galit na galit ng tao. May mga mass movements. Itong mass movements na to, pwedeng samantalahin ng masamang elemento para ma-destabilize yung gobyerno. Hindi pa ba national security issue yan? Hindi pa ba yung pasok doon? So sa DFA, hindi pa ba pasok yan? So bakit hindi nyo kansilahin? Tapos bahala na yung abogado niya mag-question. Sir, anong nakikita niyo possible reasons why pa hindi imposed yung proseso niyo? Yung pag-cancel ng passport? Hindi ko nga alam eh. Kaya nga dapat sagutin ng DFA eh. O ngayon, pag hindi na-cancel yan at hindi na pa-uwi at nakakuha ng, ng uh, passport sa ibang bansa na wala extradition, willing ba silang sila managot? Pwede naman na uh, napakabigyan ng Isaiah? Hindi, hindi namin napag-usapan. Ano po? Si Jefferson? Hindi, hindi, hindi. Wala naman personalities eh. Uh, wala naman kami personalities pinag-uusapan. Um, to make it very clear, wala naman personalities na pinag-uusapan. Ang pinag-uusapan lagi is yung proseso. I think they just, uh, my my impression is, gusto nilang yun maintindihan yung proseso. I mean, uh, sir, so I oh yung buong proseso, paano nagsisimula papaano yung mga posibleng um, Siyempre naman sila nag-imbestiga, hindi naman nila i-disclose sa akin po. Ano yung hinahanap ng ebidensya, oh. di ba? Hindi, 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 hindi. Sir, balikan ko lang po integrity kasi I'll speak in the ICIC integrity. Ah. But I think, um, para there's a public uproar right now. Kaya yeah, kung ito siya integrate na na ICI because the hearings are not live streamed, so we're going mm -hmm. to the public. So what's your take on this, sir? Na dapat ba um kawin, live sa ito na yung mga pagdating ng ICI? May alam nyo, ako naiintindihan ko naman eh. Naiintindihan ko naman yung uh, yung um, ng tao na gusto nila maging live yung hearing. No? So yun, 100% na intindihan ko yun. No? But syempre, hindi naman ako pwedeng manghimasok doon sa desisyon ng ICI na yun. Pero kung tatanungin niyo ako whether intindihan ko yung sentimento na yun, intindihan ko. There, there's no need for a live stream. Be, sabi ko nga, intindihan ko yung, yung, yung sentimento na yun ng tao na gusto nila live stream. Um, kaya lang uh, um, uh, bilang respeto, um, ipinapaubaya natin sa ICI na sila ang magdesisyon doon sa bagay nito. Pero 100%, intindihan ko yung sentimiento ng taong bayan.